Sa aming muling pagbisita kay Lolo Obet ay nakita namin si Ate Amalia.
Sa Maynila daw yung anak mo. Opo.
Si Ate Amalia ang sinasabi ni Lolo Obet na kanyang anak. Pero ang sabi ni Ate Amalia, hindi niya raw tunay na ama si Tatay Obet.
Ako eh.
Ang tugon ni Tatay Obet,
Napahiya siguro siya sa iyo.
Kaya?
Bakit? Di pahiya siya. Ang tunay na istorya, di siguro niya katanda.
Ayan, mga kapobre, nandito tayo sa bodega nila Mama Linda Dominguez. Ayan, sila po ang may-ari ng Hector's Native Products. Ito po yung mga produkto nila. May mga walis, may walis tambo, walis tingting, bilao, lahat ng mga native products. Nag-message siya sa page natin nung makita po si Lolo Obet. Sabi niya baka pwede kang dumaan doon sa, may pwesto kayo sa public market.
Oo, sa tapat it karan sa may ICC.
Opo, sa Kalibo. Ayan. Kaya ang sabi niya, magdo-donate daw siya ng mga native products at may unan pa nga at banig.
Dayaw na mato. May mga hango pa tangani kung taron sa una ho. Kaya lang ay siyempre hay. Oo ka ba?
Nung linggo pa ito si ma'am nag-message sa atin eh. Kaso nasa ano kami, nandoon kami sa Pututan.
Kay kaso lang di ba busy ka?
Kaya opo, busy-busy talaga.
Ay busy ka man. Kapon duty ako. Hasta ka man lang ako kahapon mga alas 2.
Oho.
Kaya hambal nimo mabalik ka kay Lolo.
Opo, ngayon. <laughs> Kaya pag naghanap kayo ng mga native products, hanapin ang Hector's Native Products.
Kaya
Wholesaler and retailer.
Retailer.
Yan o. May mga ganyan pa, oh, lagayan ng mga, may mga baskets, iba't ibang klaseng baskets, lubid,
Yung basket oh, yan oh, ano ka, punta ka ng palengke, yan na lang gagamitin, oh. Yun.
mga ganyan oh.
Oo. Yun, dati may ano pa eh. Yan.
May mga duyan din, ayan oh.
Kompleto lahat ng native product.
Pakita mo naman, Brad. Ayan oh, may mga duyan, mga abaka na lubid. Ayan, ang dami. May mga wallet, ganyan. Oh.
Oo, pang souvenir.
Souvenirs. Ang ganda ng pagkakagawa. Papasok pa kami, te.
Oo, pasok ka na ikin.
Sige.
Ha?
Aray ko. Ay, ito yung family mo.
At ayon, nagkakwentuhan na kami ni Ate Linda Dominguez habang inilalagay niya yung mga papadala niya para kay Lolo. Ang sabi niya sa akin, matagal na raw siyang nanonood sa programa mula pa raw noon pang pandemic. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Pati pala ang mga anak niya ay nakasupport din. Pati ang mga kapitbahay niya ay nanonood din sa atin. Kaya maraming maraming salamat po ha.
Kami mamakay.
Opo. Thank you gid sa imo nga makaabot gid ra, diretso man namon lagi ra ito.
Gapamakay pa kami.
Dinini oh. Ako na sa kayot akong tara imot November hay pinaliban na hay abo di ma-miss amon nga mga customer last year.
Bakal man rayon kita. Oo. Thank you, Mama. Oo. Oo.
Mga aba.
Thank you gid, Mama. Thank you.
Oo, sir, sir.
Oo.
Sige.
Sige.
<laughs> Naka-follow ako kana.
Sabi kapalo ka gali.
Ay, <laughs> nagapamanta man gali ikaw.
Oo.
Thank you po.
Siyempre, Aklanon.
Oo. Thank you gid ah.
Oo gani.
<laughs> Sige, sir, kahan kamo, ma'am.
Salamat gid. Opo.
Si Jay, si Jeron, si Jay nga di Pablo, kapalo maron mo kay mo.
Aho. Ay, nababasa ko ron.
O si
Tangoy karon ako lang man ro. <laughs> Ayan, magandang umaga. Sino si Manang? Ito si Manang ay? Sin si tatay? Ina si tatay? Oo. Ay, may ano na, may pinto na rin siya. Tay! Hello po!
Oo.
Magandang araw!
Maganda nga ni, maganda ang araw.
Papasok ako?
Ha?
Papasok? Ayan, magandang araw na dito tayo sa kubo ni Lolo Obet sa mga oras na to. Dala natin itong ating banig, dalawang piraso. Ito naman yung padala ni ito padala ni Ma'am Linda Dominguez. At saka ito. Tsaka may pinamili naman tayo galing sa ibang mga sponsor natin. Mamaya explain natin kay Lolo. Lo, kumusta ikaw?
Ay, oo, mayad man.
Oho. May nagpadala sa iyo, Lo. Halika, halika po. Ay, dito yon, may bangko siya dito. Upo ka sa bangko mo. Bay, simple kita na imong bangko ba?
<laughs>
Ah, sige, dito ka to. Ayan.
Sa kanyang kahoy.
Yan, yan po.
Oo. Ilagay, sige, hawakan mo lang, te. Tay, may nagpadala ng banig sa'yo. 2 piraso.
Ba, <laughs> dalawa gida.
Opo. Opo, galing ito kay Ate Linda Dominguez.
Hmm.
Tapos may kasama ng kumot.
Hmm.
Ito po, oh, may kumot pa ikaw, oh, yan.
Ba, regalo ra.
Opo.
Akon bulig insakto nga bulig kita.
Opo. Tapos mayroon din ikaw unan.
Hmm.
Ito.
Hmm.
Ayan.
Ba.
2 piraso po. Saan natin ilalagay po?
Ba. Diyan lang anay.
Dito lang muna.
Ako nang tingin kay Aaron.
Ah, sige po. Siya na raw na mag-aayos. Dito ko lang ilalagay yung ano sa gilid.
Oo. Oo.
Ayan. Pati ito sa gilid ko rin ilalagay.
Mm.
Ikaw na mag ano sa ano mamaya.
Ako lang mag-ayos.
Ayan, dito lang po ha.
Mm.
Tapos ito naman ay galing ito sa may nag-sponsor sa iyo, si Ate Susit. Ano pangalan ni Ate, kompletong pangalan po? May nagpadala sa iyo ng 5,000 galing kay Ate Susit Pereira ng Patnongon Antique.
Mm. Ba, taga Antique?
Opo. So sabi niya kung anong maitulong kay Lolo. Binilang kita ditong takuri. Ayan o, dito lang ha.
Mm.
Tapos may mga damit ikaw. Ilang piraso to ting damit?
Tatlo.
May 3 pirasong damit ikaw.
Both. May short,
Mm.
May shorts.
may jogging pants.
May jogging pants ikaw para.
Marami akong kanya gamit.
Opo. Marami kang damit?
Mm.
Mm.
Mabuti nga, bigyan niyo pa akong gamit.
Opo.
<laughs> Bago-bago.
Mga bago, opo. Tapos, bumili tayong solar light para lagyan natin ikaw ng ilaw dito. Ito, ikakabit namin bago kami umuwi.
LED bulb.
Ano ito tawag dito?
LED bulb.
LED bulb, mga may solar panel.
Oo.
Okay, sige. Tingnan natin mamaya yan, ano?
Mm.
Okay, ang mga damit na ito, dito ko rin ilalagay lang.
Mm, yan.
Ikaw na bahala.
Mm.
Okay, sige. May natira pa tong pira. Kasi ang napamili lang naman namin ay magkano ang napamili ninyo, te?
Mm. Ah, bali yung nabili natin tayo is 1,998.75. So may natira kang 3,001 peso 25 centavo.
Paano yung pera, tay? Ibibigay namin sa'yo?
Mabuti nga, ibigay mo sa akin.
Ah, sige. Nakikita pa naman ninyo, no?
Mm. Kita <laughs> ko ang pera.
Kita mo? Oo. O, magkano ito?
Na,
Magkano yan?
1,000.
Okay. Ito po.
2,000.
Oh.
<laughs>
<laughs> Klaro pala matay. Oh.
3,000.
Oh, 3,000.
3,000, wow.
May piso pa.
May benching kasi tapos nahuhog siguro.
Aha, okay na ito. Sige. May piso pa.
Maraming, maraming salamat sa inyo.
<laughs>
Tatlo, apat. At sa nagpadala sa akin, sa inyo.
Hindi si Opo, ang pasalamatan mo ay si Ate Sosette Pereira ng Patnongon Antique.
Sa inyo. Oo, okay. Ikaw gid ang nagwas, ano, naghingi sa ila, sa kanya, na bigyan akong pera.
Opo. Opo.
Ay, kung wa sa iyo, wala akong pera.
Opo. Tapos mayroon ding 1,000 si Ate Def Flores. Ah, magkano ito?
Isang Flores, tagaliin na.
Hindi ko lang po alam kung taga saan ikaw. Taga saan siya? Ah, magkano ito tayo?
Ito, 500.
Opo. 500, 500.
500 is 500.
Ah, okay. Ito.
500 man.
Opo, ayun. So galing yan kay Ate Def Flores. Ayan. Pasalamatan mo tay.
Salamat nga. Salamat sa iyo.
Opo.
Salamat sa ila.
Oho. Tapos si Ate Linda. Si Ate Linda, pasalamatan mo sa mga banig at mga iba pang mga gamit mo. Sige tay.
Marami ang tinulong niyo sa akin. Era.
Opo.
Kamo gid nga akat ang akon na batyagan. Kay kamo gid ang giya sa mga buligan ako ay.
Mhm. Oho.
Tulungan ako.
Itago mo gid imong kwarta ha. Basi kon hitakaw.
Ay, oo.
Malapit lang na mabahay ng anak mo ay.
<laughs>
Oh, sige.
Ay, maraming salamat.
Okay man ikaw dito? Bakit hindi na dito diningdingan ni Kuya?
May ugra kay mau.
Ah, may trabaho pa siya ngayon. Oh, okay, okay.
Wala di dali ang mana.
Ah, gagawin niya man ito? Oo, oo. Oh, siya. Sige, sige, ako na tayo maghawak. Oo. Gagawin niya man daw ito? I see. Oo. Tapos ito, may pintuan siya dito. Eh, dapat may sarado rin talaga.
So, sabihin ko siya.
Oo. Ikaw na mag, ano, bigyan mo ng, ano, dyan, marami pa ikaw nga budget man. Mm.
Pabili ng kulambo, wala kasi kami.
Naghanap kami ng kulambo doon kanina, walang kulambo. Kung gusto mo magkaroon ng kulambo, dyan na lang, binigay na lang namin yung pera sa'yo. Ikaw na bahala kung
Ay ba, oo, ako lang ano.
anong ipabili mo sa anak mo, di ikaw na bahala.
Ibigay ko lang sa kanya.
Apo, oo. Sige.
Okay na tay, tay?
Okay na, salamat dito sa inyong apat ha.
Opo.
At kay sino to? Si Grace ito.
Si Ate Linda Dominguez, si Ate Def, at si Ate Susit.
That, ah, mm, mm,
Ayun, yun po, lahat nagtulong sa iyo. So maraming salamat po. Tsaka i-explain din natin nung nakaraan. Una, nagpapasalamat din tayo sa nagtulong sa paggawa ng bahay kubo.
mm,
Si Ma'am Ibaloy, maraming salamat po. At saka si Ma'am Rola Jordan, maraming salamat po. Kay Ma'am Rola Jordan, ang binili nating mga materialis, at kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide, yung mga pinadala nila, yun ang ginastos natin sa pagpaayos ng kubo. Ang pera nila ay kabuuan 10,436. At ang unang araw, tayo ay nakagastos ng 3,325. Second day, 5,725. And third day, 1,300. Kay labor na lang yung third day. At ang total expenses natin, 10,350 pesos. At ang cash na natanggap nga ay 10,436. May sobra na 86 pesos.
Mm.
Oo.
Dito pa.
Ah, saan?
Sa kahita pa.
Kunin mo. Kukunin? Ah, sige. Ibibigay namin sa iyo ang... May pera pa yata ko dito.
Bigyan mo ng 100. Palitan natin 100.
Oo. Ah, kapitan mo.
Ito, tara ng sobre.
100 yung sobra.
Oo. Hindi, 80, ano yan?
86.
86, oo.
86 yung sobrang pera doon sa materialis at pagpagawa, tay. Ito, oh, bigyan na lang kitang kuan, 500.
mm,
Ayan. Yan po yung sobrang pera doon sa mga materialis. Okay, sige po.
mm. Ari na, dito na ang pira.
Aha.
Eh, akong gasto lang.
Aha. Kung anong mga gusto mong ipabili sa anak mo, yun po.
Oo, oo, oo.
Ikaw na po ang bahala, ano? Oh, sige. Ayun. Ayan mga kapobs, ito po yung pagbisita namin dito kay tatay. Maraming salamat sa lahat ng mga tumulong kay Tatay Obet na maisaayos itong kanyang bahay kubo. Ito yung baka ma-misinterpret ng iba na itong dating kubo niya kasi hindi niya talaga pinatanggal na. <laughs> Kaya makita man ninyo na sira ito, ayaw niyang ipatanggal. So ito na yung bagong kubo ni tatay, yung dito. <laughs> Dapat nga eh, matanggal rin ito tayo, no? Yung luma na to. Ah, tutulo man to dito tay. Ha?
Ah, dito.
Oo.
Tutulo may anak. Yan.
Oo. Ay, pero doon ka naman sa bago mo.
Oo.
Magluto lang siya.
Ah, pag nagluto, hindi man siya yan maanuhan dyan. Bago man ito.
Oo, bago. Eh, kung kunin eh, mas maganda ito, meron siyang ano.
Bago man yan. Mayroon siyang another space. O siya, sige, mauwi na kami.
Eh, salamat sa iyo, apat ha.
Ay, yung bag niya,
Ay.
At salamat sa
Opo. Welcome po. Eh, ayusin muna natin itong solar niyang light. Saan ba natin ito ididikit? Yung sa taas yung panel. Ayan pala eh.
meron yan.
Ay, so kaya niya pindutin?
Ayun. Mababa lang naman.
Dito lang siguro natin ilagay.
At yun na nga, habang kami ay busy sa pagkakabit ng munting solar light para sa munting kubo ni Lolo, ay may dumating na isang babae.
So ayan, nagka-charge siya. Pag ganyan. Charging yan. Ayan na tayo. Halika dito tayo.
Ang
Halika. Ito anak mo? Ito si ate, ano?
Ikaw po yung anak niya, Nay?
Ikaw yung anak niya?
Tiyo, ma'am. Asawa sa tiyo.
pamilya.
Hindi ikaw yung anak?
Tito.
Tiyo, ang ako anang ang asawa tiyo anang ubankon.
Ah.
Ang sabi niya dito ay pamangkin lang raw siya.
Ay, hindi pala yung anak niya. Baka,
Hindi, yung nagtulong dito na lalaki, ano niya, asawa ni...
Asawa na nana ako.
Hindi ikaw si Amalia?
Ako man isa niya, sir.
Eh, di ikaw yung anak niya.
Ay ho.
Ako, sinabi ko sa kanya,
Ah.
Hindi ikaw anak ni Lolo?
Ah. <laughs>
Ha?
anak, anak.
Ugalan ako. Awa.
Ah, kaya nga hinahanap kita kanina kung ikaw si Ate Amalia.
Ako ay abi ako pag ano abi niyo sir, what abi ako libod abi ako.
Ah, oo.
Nako abi ako mga so ano ba nga rin.
Mm.
Ay pag tamaan nga pag ano ninyo ato iya.
Opo. May pera po ito si Lolo, ha? Mga nasa magkano yung pera niya?
bali 4,000.
4,000 ang pera niyang hawak, no?
Ito, te, oh, may palitan na lang ninyo.
I-secure po ninyo. Tapos nanay, pakiayos na lang po yung mga banig niya, yung mga damit niya para
Magbaya.
Unan,
mabihisan si Lolo.
Oo.
may mga damit.
Oo.
Oo.
Salamat sir sa inyong mga ano.
Opo. At pasalamat din kami kay Mr. Mo, kay siya ang nagtulong dito na sa labor.
Oo, sir, okay lang mo ay.
Oo. Ipaayos na lang ulit ito dito banda, no? Lagyan ng kawayan. Pag kung ano pa yung ipabili ni Lolo, nandiyan sa kanyang pera, ha? Mm.
May solar siya, Nay.
May solar dito.
Ay paano lang yun?
Ah, pagkagabi siguro, Nay, halika muna po.
Dito, Nay. Ito nga sana, oh, matambakan dito yung itong ano niya eh. Itong tatambakan na lang natin.
Oh, paano hala galing sa ano bagas ano ho.
Opo. Ito po, para bago ho siya ano, paggabi, bago nyo siya iiwan, pwede mo itong pindutin dito. Pag nagaganyan po yan, naga-charge po yan. Naka medyo orange na medyo dilaw. Ah, medyo pula. Oo. Basta nagailaw, pindutin mo lang ito. Ayan. Oo.
Ay, na.
Ay, ito. Ayan.
Ayan na.
Ah, paiba-iba pala ang kulay.
Oo.
Another pindot. Puti naman. Ayan. So, di may bawas naman na yung ano niya, no? Mga kanin niya, bigas niya.
Oo.
O, dito ayos naman ito na. Tapos kung saan gusto ni Lolo ilalagay itong ilaw, kung gusto niya dito.
Oh, ay paano lang galing.
Pwede dyan para alam ninyo kung may tao.
Hmm.
Kawawa naman ay.
Ngani unta.
Ha?
Sige.
Oo, kawawa gid ah.
Di ba mo yung magaling sir
Ayaw sa inyo magpunta?
Kinukwento niya dito na dinadala nila ng ulam at pagkain si Lolo, pero
oo, na ano ko talaga siyempre mapakato ngani kon iya gina kung ano hay nang kung lahat naman
Mhm.
nagsasaing daw talaga ito.
namo mga suwas gatug-on gid ay mo ron imo gid gatug-on, oo.
Opo. Oo, nagsabi niya na nga man sa amin na binibigyan niyo naman talaga siya ng ulam eh.
Oo. Imo gid ay
Ayaw lang talaga niya doon magtira.
Oy, oo.
<clears throat> Sabi niya dito, dinadala niya daw doon sa kanilang bahay pero mas gusto talaga raw dito ni Lolo na dito manirahan.
Iya gid ay mo gusto nga iya gid sa payag nga nana.
Mm. Oo. Pero sabi mo kanina hindi ka anak niya. Bakit?
<laughs> Okey lang.
Oo. Narinig ko kanina eh.
<laughs>
Sabi mo hindi mo anak, hindi, sabi mo hindi mo siya tatay. Ano ba talaga? Tatay mo po siya o ano?
Kasi sir, eh, ano is ng ano
Ano po?
okey lang. <chuckles> Pero sa totoo lang ay ng ano, oo, ano ako timbas trahe ko talaga siya, yung ano ko, tiyuhin ko, hmm.
Hindi mo siya anak, hindi mo siya tatay. Tiyuhin mo. Ah. Sige lang, i-off ko muna yung radyo niya ha.
Uh-huh.
Ah, bale ang ay, sorry. Bale ang totoo pala nito, Ate Amalia, hindi ka pala niya anak.
Oo.
Bale ikaw lang ang nagatulong sa kanya.
Tulo lang, oo.
Ah, kaya ang isip ni Lolo, anak ka niya talaga. Sabi niya si Amalia ang nag-iisang anak ko, sabi niya.
May unga man ano ka.
Saan?
Sabi niya dito kay Lolo, di ba may anak ka?
'Di ba may unga ka sa ano?
Nasa, oh, matanda na kasi ito, sabi niya ganyan.
Sa magulang mo abi, sa una banana, sa una ng asawa.
Ah, hindi niya daw alam. Ibig sabihin, hindi ka talaga tunay na anak niya.
Ay siyempre ano ta Pero ay ginano na akong unga na ako.
Ha? <laughs> Ay, ikaw.
<laughs> Inaunga na ano.
Oh, tunay ka daw niya. <laughs> Sabi niya, oh, di ba?
Ay, sige. Pero ginaano ko mat aron ho, okay mat aron.
Oh, okay na. Payag na ikaw.
Mm. <laughs> Ah.
<laughs> Ay, ganun pala. Pero wala talaga siyang anak na nag-care siya kanya dito. Kundi ikaw ta.
Oo ron ay diyon man nag-alila man abi mo kamon baga ron.
Oo.
Oo, mainto pa bi.
Bakit saan yung ibang anak niya?
Sa pagkaalam ko yun lang sa ano, yung sa una na sambilog yata isa, oo, oo.
Isa yung sa una. Saan napunta?
Manila ata.
Hindi nagpakita na.
Kato nagbakasyon man hay kaadto mat iya kana.
Nagbakasyon naman daw dati dito.
Oo, una pa dati pa't ay makaron siyempre medyo ano, oo.
Oo. Ay, nako. Eh, kayo, ilan ang anak niyo?
Tatlo.
Tatlo. Oo.
May
Ang trabaho niyo ay naglalako daw kayo ng mga isda.
Oo, yun lang isda kung mayroon.
Oo.
Ah, maglako lang ako mga dilis, uga, haron lang kung may man haron naman ang akon, mm.
Mm. Mm. Si Kuya Elvis, saan ngayon?
Baka napunta sa bukid o nagpangayo kung nag-alin ay wala, oo.
Opo. May trabaho daw siya. Nagpaalam siya kay tatay, sa sunod na lang daw tapusin doon, banda.
Mm. Naghambal nga ni imo oo, naghambal ana mat-amatan don.
Oho. Opo, oho.
Mm.
Nandyan man yung mga materyales eh.
Mm.
Sige po, nanay.
Oo.
Kung pwede, patambakan na lang ng buhangin dito. May mga buhangin man dito eh, no? Or lupa pagid para itong mga damo-damo, maayos natin. Matanggal na.
Mm.
Mm.
Salamat din baho gid ang inyong ano, bulig sana.
Sige po. Mhm. Oh, opo.
Oo.
Nako, ngayon lang po natin nalaman na si Ate Amalia pala ay hindi tunay na anak ni Tatay Obet. At si Tatay Obet lang ang umaako sa kanya na anak niya ito. Pero ang totoo pala, hindi niya talaga anak ito. <clears throat> Excuse me po.
Mm.
Pero, ikaw na yung tinuturing niyang anak.
Oo nga.
Oo. <laughs> Kasi ikaw nagdadala ng mga pagkain niya.
<laughs> Mm.
Yun, yun. Oo. Salamat ha, first time ka namin na-meet eh.
Ay. Oo nga ni.
Opo.
Kuan man abi ako ano abi ko.
Permi ikaw galako.
Oo, kung may ano abi ko pinanaw abi ako, bason ako ulit kung amat man ay haron ko.
Oo. Opo. Oo.
<chuckles> Oo.
Sige. Sige na, ikaw na bahala dito magpa-plaster.
Ha.
I-charge na muna natin ito. Ah, okay naman. Sige, sige, mang charge. Ah, madilim dito para kung kay, depende kay Lolo.
Oo.
Lo, marunong ka nito, Lo. Turuan kita. Turuan kita mag-off ng ilaw.
Amigo turuan ka kuno.
Halika dito, Lo.
Teka lang, kalaagi ay.
Ayan, yung pinto, maayos pag dapat.
Para maisara pagkagabi. Saan mo gusto dito? Makatulog ka mang may ilaw?
Aba, turugan eh.
Oo.
Katurugan.
Oo.
Pero kung nagat, hindi ako tulog.
Hindi ka makatulog.
Oo.
Oo. Nay, pakiplastar lang muna yung ano niya, Nay, ha? Yung mga banig niya, palitan na natin. Tapos yung mga lumang damit niya, tatanggalin na natin yung mga madumi ng mga damit. Mayroon tayong bagong kumot niya. Yan. Ikaw na bahala, Ate Amalia, ha?
Oo.
Sige po. Sige, tatay. Si Ate Amalia na bahala sa'yo. Ikaw pala, hindi pala tunay na anak si Ate Amalia daw.
Nahuya guro mo.
<laughs> O amat aron.
Ikinakahiya mo? Ano ba talaga ito totoo? Ha?
O mat sir doon ay siyempre nang mainto ko't abi man kami hay na ay siyempre na maguwang <laughs> hay rin ho nga na medyo nakilaga mat anamo imor nga nang amaw taman baga.
Magulang na biya ko.
Mhm.
Yun.
Hindi mo daw tunay na anak.
Tunay na anak.
Sa Maynila daw yung anak mo.
<laughs>
Opo. Ano totoo?
Ay, kahiya sila mag ano ako.
Ay, nahiya ka lang daw mag-ako eh.
<laughs> Ako mat aron sir hay siyempre ay nang rin ho nga
Pero dito nanindigan si Tatay Obet o si Lolo Obet na anak niya si Ate Amalia.
utan na imaw. <laughs> Ay ginaano man ama mat-anamon imaro ginaano anamo nga ako ama na ama.
Baka nahihiya lang raw siyang aminin ito sa amin.
Ano, tay?
Kahiya siguro sila, siya, sa iyo.
Mm. Kaya?
Bakit di ko kahiya siya?
Mm.
Ang tunay na istorya,
Mhm.
di siguro ya katanda. Di ko siguro katanda.
Mm.
Dahil <coughs> nakatay ako niya asawa to.
Aha.
<coughs> Wa mo kasayod nguro nga.
Mm. Namatay daw yung ano, yung nanay mo. Hindi mo alam na anak ka nila? Ano ba, Ate Amalia?
<laughs> Kasi sir timbas
Wag ka may kung
Alam
abi
ha?
ni isang asawa nga anak niya.
Oo.
Pero siya di magpati nga ako ama nila.
Nga ikaw yung tatay niya.
Ng tatay. Yun.
Bakit Nanay Amalia ayaw mong maniwala?
Kasi sir, eh, Timbas kasi sir yung apelyido ko, eh, Timbas at saka Trahe siya.
Ah, kaya pala <laughs> ayaw.
<laughs>
Kaya ang isip mo sa iba kang
Oh, yeah, oo. Oo, isip ko.
Nga
iba yung tatay mo.
Mm.
Ah, pero isang ina.
Sino? Ina lang, oo, ayun lang sir.
Oh, I see.
Sa totoo Timbas.
Oo. Kasi Timbas pala ang dala niyang apelyido, hindi apelyido mo.
Mm.
Kaya pala na ano siya. Siguro siyempre yung nanay mo hindi na ipaliwanag sa iyo na
Oo, diyan lang sir sa loob, oo.
Sige, Lolo. Alagaan ka naman ni Ate Amalia.
Ngani.
Mm.
<laughs>
Sige, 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 sige.
Opo.
Pero hay siyempre sa ano hay
Oo. Masaktan si Lolo, kinakahiya mo raw.
hindi mat aron pero sir ginaano mat namon imo nga as in nga ama ron siyempre kun wa man kanay wa man kami kakita it ano.
Oo. Mhm. Opo.
Oo.
Medyo complicated pala itong nangyari kay Lolo eh. Sabi ni Lolo, talagang kampante siya na anak niya si Ate Amalia. Tapos si Ate Amalia naman ay hindi niya inako kanina na tatay niya. Tiyo niya lang daw. So yun. Yun pala ang story. Ay nasaktan din na lang yung si Lolo Obet dahil sa sabi ni Lolo Obet, anak niya talaga si Ate Amalia. Ako, kayo na ang bahala. Comment down below. <laughs> Ano ba ang nangyari? Ang mahalaga, nakatulong tayo. Salamat sa lahat ng mga naging kabahagi ng pagtulong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po.